Ah. Grabe. Ah. Malaki lang yung alon. Sayang. Hindi kaya, di kaya.
Sticker tayo pang sticker ba? Parang ano.
Bawal man siguro yan dong.
Oh, Papa. Boat captain. <laughs> Paisda tayo guys. Loaded kami, may karga pang simento. Ito naman, lutang namin, ikli na lang. Punong-puno. Ito na, malupit yung ating boat captain yan, oh. Father, ang ating boat captain. Malupit na boat captain yan. Yan yung pinsan ko. Si Master Dean, kasama natin. Si Nanay. Yan tayo guys, mag-casting. Fishing tayo dyan, walang ulam sa bahay. <laughs> Hangin, hangin, grabe lakas ng hangin.
Ang ginawa mo sa lapis ya.
Ihaw. Sinugbahan lang kapon. Guys, update lang mamaya doon tayo sa Kuweba banda doon sa likod. Hunting tayo doon, GT hunting tayo. Subukan kung mayroon. Update lang mamaya. So ayan guys, bale papunta na tayo sa spot. Yan tayo mga hunting guys ng kuan, ng talakitok, yung tandol na yan. Medyo maalon yung spot natin. Pero try natin doon sa kabila, medyo kubli doon eh. So sana makadali tayo guys, kahit anong isda lang, basta medyo malaki, good size. Kita nyo yung alon guys, yung lalaki. So update lang mamaya doon mga idol. Ah, ang laking isda guys oh. Ah. Grabe. Ang alon. Gamit ko 20 grams na kuan, metal jig.
Balik na tayo guys. Wala nag-strike dito. Lalaki lang yung alon. Sayang. Hindi kaya, di kaya. Ipataman tayo doon sa kabila. Kabila na naman tayong tandol. Ito, mahina. Kanina pa tayo dyan. Mga kalating oras na yata tayo nagkakas. Walang nag-strike. Dito nag-try din ako dito. Wala, maalon. Hindi kaya. Grabe yung walang alon. Ang lalaki. Kaya masisiro tayo ngayon guys ah. Yan lang. Liquids. Nakaraan, zero din tayo. Karang hapon lang tayo nakadali eh. Ito nakaraan, zero. Malakas kasi. Hindi sana malakas nung spot. Okay lang. Yung bangka-bangka sana tayo dyan. Kaya lang malakas yun. So guys, nakita tayo yung shells guys ito. Yan. Shells. Manguha na tayo guys ng shells. Napakatumal guys ng isda. Lalo sumi-strike. Ito na lang. Ayan o. Ayan sa bato na yan. Ayan. Mangunguha na tayo guys mamaya. Mali uwi muna ako. Kuha na lang tayo nito. Yan mga shells na. Para may ulam tayo guys. Grabe ang tumal guys ng casting. Ginawa ko na lahat pero wala. Hindi umubra talaga yung pamamaraan natin. Wala talaga umi-strike. Kaya nag-decide na lang ako manguha na lang ako ng shells. Para may maiuwi tayong ulam guys. Palaki na yung dagat eh. Labasan na yung mga shells ngayon. Ilalagay natin sa gas mask yung pa natin. Waterproof guys para maglangoy-langoy tayo dyan guys. Para makita natin, medyo magalaw kasi yung tubig. Hindi basta-basta makita. So bali mamaya uwi muna ako. Tapos maninisid tayo ng shells. Ayan, doon tayo uwi pa guys. Bahay. Doon tayo galing kanina oh. Yan dyan, wala. Wala talaga umi-strike. Muha na lang tayo ng shells. Para sure bull na may pangulam. Yeah. Yun, dali.
Yung iba nakatago pa guys eh. Kaya hindi pa natin makita basta-basta. Mamaya pag nilangoy natin yan guys, makikita natin yan sila. Hindi magalaw kasi yung dagat. Yan o. Yan yan. Ito, ito. Ayan. Yan o. Laman yan guys. May nakuha na ako mga kapinan. Ito guys, oh, kung pamilyar kayo sa shells na to. Mga ganitong shells. Kuha ko kanina. Yan. Yan yung mga nakuha na natin. Pamilyar kayo dito. Yan o. Mga kapinan. Yan. Mga galaw pa. Ito. Mga nakuha na natin. Yan. Yan, yan ang mga kukunin natin mamaya. Yan. Yan, yan. So, uwi muna ako guys. Kuha ko lagayan tapos sisid tayo.
Guys, marami. Marami shells. Meron pa rito. Ito na yun. Hindi makita. Alon. Wala na. Dami. Dami dito, dami. Oh. Lalaki lang alon. Hirap pang hanap. <laughs> Pero marami guys. Yan. Yan. Uy. Yan. Alon lang. Grabing lalaking alon. Hirap makita. Ito. Laki. Oh. Laki lang kasi ng alon guys. Kaya hirap sila hanapin. Ito, lalaki guys. Ah, hello. Sisid tayo guys, langoy tayo. Manguha tayo. Ayan, grabe ang alon guys, kalalaki. <laughs> Mamaw. Kaya. Wala, grabe. <laughs> Woo! Putik yan. Mamaw yung alon. <laughs> Sisid tayo guys, manguha tayo shells. Woo! Grabe alon. Lalaki. Yun. Lilit pa. Ang dami guys. Ah, ayan o. Laki ng alon.
Yeah. Sarap sana magcasting. Ang problema, wala rin nakain. Oo, ayan o, maalon. Kumuha na lang tayo ng shells. So, ayun guys, bali nakauwi na po tayo. Dito tayo sa bahay. Ayan o. Bali, pahinga tayo, grabe. Pagod. Sakit ng katawan ko doon sa malalaking alon guys. Bali, dyan tayo uwi ngayon. No? So, sarap sana magcasting guys, yan o, kalma. Ang problema nga natin eh, wala rin kumakagat. Subukan ko na kanina, kahit anong setup na sinubukan ko, wala talaga. Napakatumal talaga guys. Wala talaga umi-strike kahit isa. Ganda sana eh. Problema, yun nga, wala ang kumakagat kaya nanguha natin ng shells. Ayan pala lahat yung nakuha natin shells guys. Yung po ano, kapinan. Ang kapinan tawagin sa amin yan, ang itsura niya guys. Ayan. So, marami sana. Problema, grabe naman yung alon, malalaki. Eh, nahirapan tayo manguha kaya nag-decide na lang ako mag-uwi na. Sobrang lalaki na ng alon guys. So, pero ayos pa rin kahit paano yan. Oh. May sasabawan tayo pag uwi natin. Sarap yan guys, shells. Minsan-minsan lang tayo makatikim yan sa Puerto kasi bibira tayo makakuha ng ganito. Dito lang pag nakauwi ako sa lugar ko, yan, saka ako nakakakuha ng mga ganyan guys. So ayun po. Marami pong salamat sa inyo pong panonood at hanggang sa muli po. Ingat po tayong lahat. God bless us all. Fish on!